Hello, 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 mga Mars. Magandang buhay sa ating lahat. Ngayon nga po ay ma-flex ko sa inyo na ako ay magawa ng turon. Ayan nga, dahil marami kaming nabiling saging, ayan ang aking naisip. At pasensya na nga po pala kayo sa aking boses dyan. Sobrang ingay talaga sa aking paligid.
Ayan, hello, hello mga Mars. Magandang buhay sa atin lahat. Ayan. Kanina, nung nag-live ako, nabanggit ko na ako ay gagawa ng turon. Ayan na. Gagawa ako ng turon, guys. Ngayon, yung aking wrapper ay napakaliit at wala daw mahanap si Joanna. Siya kasi bumili ng wrapper na malaki. Kaya ang ginawa ko ay, ganito na lang siya kaliit. <laughs> Maliit na lang siya, guys. At saka, ayan, saka ko siya bibilutin ng ganito. Ayan. Medyo marami siguro ang magagawa ko, mga Mars, kasi nag-ano ako eh, hinati ko pa sa gitna yung isang kalahating saging. At ayan na siya. Ganyan ang kanyang kinalabasan. Diyan, o, diba? Meron na akong maliit na turon. Ayan. At ilalagay ko na dito sa lagayan. Ayan. Malalaman natin kung ilan ang ating magagawa. Ayan nga pala, ano guys, habang ako'y gumagawa ng turon, no? <laughs> Inaano ko sa asukal para hindi ko na siya lalagyan ng asukal mamaya. Shh! Huwag maingay. Tapos yan. Eto na nga, ganyan. Naalala ko nung bata ako, guys, no? Trivia lang. <laughs> Ito na naman ako, yung mga naalala ko nung bata ako. Nung bata ako, mga Mars, ako ay nagtitinda ng turon. Ayan. Oo, naglalako ako ng turon. Hindi pala, iba pala yung nagtitinda sa naglalako, no? As in, ano, dala-dala ko yung turon sa bilao. Ayan, ayusin natin itong isa. Dala-dala ko siya, yung bilao, nakaatang sa aking ulo. Tapos, ayun nga, may laman na turon. Nalimutan ko kung magkano pa ang benta ko noon. Noon kasi, mura-mura pa. Ano, mura-mura pa ang turon noon. Ayan. At yung iba, yung ibang turon, ito pala, sorry. <laughs> Binalik ko ulit. Nalagyan ko ng ano, ng cheese. Ano kaya magiging lasa niya, no, pag nilagyan ng cheese? Ayan, mamaya lalagyan ko siya, guys. Ayan. Mabalik ulit tayo dun sa aking kabataan. Ayan. Medyo malayo kasi kami sa bayan. Ano, habang papunta kami ng bayan, dire-diretso ko. Dire-diretso ako. Ayan, hello, hello sa inyo dyan. At ito na nga, mga Mars, ako ay magluluto na ng turon. Ayan. Tignan mo, size ng ano siya, parang cheese stick. Ayan.
Ayan yung niluto ko kanina. Ay, meron pala dyan, ano, cheese stick. Ayan yata yung cheese stick. Pero isa lang yan. Ayan, ito yung mga turon na merong, ano, na merong cheese. O, di ba, cute size siya. Ayan, konti lang naman ang lulutuin ko kasi ilan lang naman kaming kakain. Kaya, ano, maliit lang na kawali yung aking ginamit para mabilis din siyang uminit. Ayan, mga Mars, diba? Cute, cute. Cute size, diba? Mamaya balikan ko kayo pagkatapos niya ng maluto. Ayan. Ayan na nga, mga Mars, ang aking nalutong cute size na turon. O, di ba, para siyang Shanghai. Ayan, kasi maliit yung wrapper ko, kaya, ayan, naging ganyan yung kinalabasan niya. Ayan. So, let's go eat tayo, mga Mars. At salamat sa inyong panonood. Ayan, ayan. Cute size turon. O, di ba? So, yummy, yummy. Bye-bye, mga Mars. Thanks for watching.